Ngayon nga na papalapit ang Undas, idinaan ng grupo ng mga kabataan sa isang Halloween protest ang panawagan sa mas mahigpit na polisiya kontra alak. Batay kasi sa datos, halos limampung Pilipino ang namamatay araw-araw dahil sa pag-inom nito. Narito ang agenda report ni Charmaine Abong ng Abante.
Kakaibang Halloween theme na kilos protesta ng ilang grupo, kabilang ang health sector at mga kabataan mula sa Syntax Coalition sa gitna ng Boy Scout Circle sa Quezon City kaninang umaga. Naglatag sila ng mga lapida at ghost figures para simbolikong ipakita ang mga buhay na nasawi at nasira dahil sa labis na pag-inom ng alak. Ayon sa grupo, araw-araw ay mayroong apatnapu't pitong Pilipino ang nasasawi dahil sa alak. Panawagan nila sa mga mambabatas na magpatupad ng mas mahigpit na polisiya sa mga alcohol drink, kabilang ang mas mataas na buwis at mas istriktong regulasyon para maprotektahan ang kalusugan ng mga kabataan at ng publiko. Ayon kay Bataan First District Representative Tony Roman na nakiisa sa kilos protesta, kailangan ng baguhin ang ugali ng mga mamamayan sa pag-inom ng alak.
Uh, Attorney Tony Roman, uh, Congressman ng unang distrito ng Bataan, sa mga minor de edad, napapatupad ba yan? Meron bang malawak
Sa akin lalawigan na lang, ano, sa, sa Bataan, yung mga namamatay, yung mga road accidents involving mga tricycle, mga nagta-tricycle, mga nakasingle, mga nasasakyan, road, uh, marami dyan nakainom eh. So it's underreported, bukod pa sa yung creeping uh, condition, yung pinsala sa atay, no, na uh, dala niyan, at yung depression na. Dahil nga, ang sino mga target ng depression, ang vulnerable sa depression, di ba mga kabataan din? Hindi nakakatulong po yung mga umiinom.
Suportado ng mambabatas ang panawagang itaas sa twenty-five percent ang distilled spirits tax at ten percent na dagdag tax sa beer. Hindi naman daw aniya malulugi ang mga alcohol beverages company dahil revenue neutral aniya ito.
Ang tingin ko, uh, hindi naman masasaktan yung bulsa ng mga alcohol beverage companies. Lalaki ang kita ng pamahalaan. Yung kita na yan, maaaring ilaan sa PhilHealth. Gusto natin ibigay ito sa PhilHealth, hindi lang sa D O H. Para tutok na tutok, para pan pambayad ng hospital fees at saka professional fees ng mga doctors.
ng buwis sa alak na nakakapinsala sa kalusugan?
Isang win-win situation ayon kay Roman. Para sa Agenda, Charmaine Abong, Abante.